Heart, he gave his all through every heart.
Ayan. So dito yung pi-, magiging pinaka-stage bukas para sa eightieth birthday ni Tatay Digong, no?
Stood for us, he did what's right. Now the voices rise again, a million hearts, a call to send.
Pinakakanto ng Roxas Avenue. So this one naman yung kahabaan po ng C M Recto Street.
Through every tear, through every cheer, we stand as one, we make it clear.
Ayan. So sa mga nagtatanong kung saan yung venue para sa eightieth birthday celebration ni Tatay Digong.
Bring him
So ito po ha, kanto ng Roxas Avenue and C M Recto Street.
through the fire, through the storm, he kept this land proud and warm. Fearless spirit, steady guide, with him we walk side by side. Now the time has come to show our love for him will only grow. No turning back, no giving in. Together now, we rise again. Bring him home, bring him strong. This is where his heart belongs. With our voices, with our hands, we will fight, we will stand.
So kaninang umaga po andun tayo sa Tagum City. Pinakita natin yung update ng preparation para sa birthday ni Tatay Digong bukas. And ngayong hapon nandito naman tayo sa Davao City. And ito yung kahabaan ng Roxas Avenue. Ayan. So dito madalas sineset up yung night market, and today mukhang wala kasi nga dito gaganapin bukas yung big day for Tatay Digong. So pakita ko naman sa inyo ngayon yung preparations na ginagawa, no, dito sa Davao City. Ayan. So baybayin muna natin yung kahabaan nitong Roxas Avenue. Ito yung venue for the big day bukas ni Tatay Digong, no? Yung pinakakanto ng Roxas Avenue tsaka ng C M Recto Street. Ayan, yung kahabaan na yan, C M Recto. Tapos mula naman dito papunta doon, ito yung Roxas Avenue. Actually from here, nakikita natin yung sineset up na stage para bukas. So most likely, itong area na to ay mapupuno ng mga Davaoeños bukas para sa big day po ni Tatay Digong. So lapit tayo.
Ayan pala yung Marco Polo. So hindi ko alam kung kailan Marco Polo Hotel, kung kailan magre-reopen ulit ito. Ayan, bago na ulit yung pinakalabas. So silip muna tayo dito sa preparations na ginagawa sa Davao City. And currently, nagsiset up sila ng pinaka-stage para sa event bukas. Ayan po, lapit tayo. Ayan. So dito yung pi-, magiging pinaka-stage bukas para sa eightieth birthday ni Tatay Digong, no? Pinakakanto ng Roxas Avenue. So this one naman yung kahabaan po ng C M Recto Street. Ayan. So sa mga nagtatanong kung saan yung venue para sa eightieth birthday celebration ni Tatay Digong. So ito po ha, kanto ng Roxas Avenue and C M Recto Street. By the way, yung C M Recto, no, ito yung naka underground cabling dito sa Davao City. Isa sa mga naka underground cabling na street, no, dito sa Davao City. Ayan. So dito yung pinaka night market. Ito, no, yung kalsada na to. Pero sa ngayon walang set up for the big event tomorrow po ng mga Dabawenyos, no, for Tatay Digong. Ito naman yung Ateneo. Ayan, yung building na yan, no, Ateneo de Davao. Okay. So zoom ko lang, no, para makita niyo yung mga preparations dito. Ayan. So magkita-kita tayo bukas dito sa Davao City. Dito tayo magko-cover bukas ng mga events, no, para sa eightieth birthday ni dating Pangulong Duterte. Nandun naman sa may kabilang tent, yung pinaka sound system po. Ayan. Also, may mga free shirt painting pa rin dito sa Davao City. Check nyo na lang yung iba-ibang mga posts. Ayan, tawid muna tayo.
Ayan yung setup ng sound system. Ang lakad muna tayo dito sa may C M Recto Street. Makikita nyo rin pala dito yung tallest building dito sa Mindanao, no? Itong Vivaldi Residences by Euro Towers. Ayan po. So yan yung tallest building dito po sa Mindanao. So nakasurvive na yan nung malakas na earthquake dito sa Davao City. Ayan, okay, so tumawid tayo dito sa may kabilang side para sa marami kasi mga dumadaang sasakyan, so hindi natin masyadong makita yung isinet up niya dito na pinaka-stage. Ayan, so lumapit tayo.
Bring him home, let him see this is where he's meant to be. With our hearts we march along, for our leader proud and strong. No retreat, no stepping down. We're behind him all around. With one voice we call his name. Duterte strong forever reign, forever.
Okay, so galing na tayo doon sa pinaka-venue. Binabaybay natin yung C M Recto Street. Tingnan nyo naman yung kanilang pinaka-bangketa dito, kung gaano kalinis. Ayan. Mga ano, para sa birthday ni Tatay Digong, mga t-shirt. Iba-ibang design na. May green, may white, may black. Ano yung tela niya? Ah.
Ayan. So ganda nung underground cabling nila dito.